Simulan na po natin ang ating kwento. Shoutout tayo mga idol sa ating mga member, sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga blind community, lalong-lalo na ang mga blind community sa Cebu, sa Bohol, at sa lahat ng bahagi ng Pilipinas, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos naman ang pagkawikang iyon nitong si Tatay Abito, agad nang lumayo sina Pikto at Tata Dudo doon sa kinaroroonan ng matandang albularyo. Nakita nilang nakayuko itong si Tatay Abito habang nasa harapan ng hukay kung saan doon inilibing ang abo na nasunog na bangkay ng aswang. Hindi naman ganon kalalim ang hukay na ginawa ng mga ito. Nasa isang talampakan lamang ito. Sinadya iyon nitong si Tatay Abito para mas malakas ang kanyang gagawin na palipad hangin ng mga usal. Ilang sandali, biglang nanginig ang katawan ng dalawa na sina Pikto at Tata Dudo at nanayo ang kanilang mga balahibo sa kanilang mga katawan nang makita ng mga ito na habang nag-uusal ng mga orasyon itong si Tatay Abito, may nakitang mga anino ang mga ito na pumalibot doon sa matandang albularyo. Sa tingin ng mga ito, 3 hanggang 4 na mga anino ang mga ito. Hindi kasi nila makita ng klaro ang mga aninong nandoon dahil paminsan-minsan biglang maglalaho din ang mga ito. Nagbigay din ang presensya ng mga aninong iyon ng kakaibang kilabot sa kanilang pakiramdam. Itong si Tata Dudo, kahit na alam niya kung gaano kabagsik itong si Tatay Abito doon sa kabilang isla, ang isla ng Siquijor, nangingilabot pa rin ito nang masaksihan ang mga pangyayaring iyon. Samantalang itong si Pikto, kahit nakapitbahay at kaibigan niya itong si Tatay Abito, nanayo pa rin ang kanyang balahibo dahil unang beses ngayon na nasaksihan niya ang kakaibang kakayahan ng matandang albularyo. Marami na siyang narinig tungkol sa kakaibang kakayahan at kalakasan nitong si Tatay Abito. Ngunit ngayon pa ang unang nakasaksi siya sa mga ganitong kababalaghan. Matapos na gawin iyon ni Tatay Abito, bumalik na agad sa normal ang kanilang mga pakiramdam at nawala na din sa kanilang mga paningin ang mga aninong nakikita nila kanina. Wika nitong si Tatay Abito.
Magpahinga na kayo, Dodo, Picto. Malalim na ang gabi. Ako na ang bahalang magbabantay dito sa paligid. Huwag ninyo akong alalahanin. <laughs> Ginagawa ko na ang mga bagay na ito sa matagal ng panahon. Wika naman itong si Tata Dodo. Sige, Abito, basta mag-iingat ka. Ngunit sa gabing iyon, tahimik at walang nagpaparamdam na mga aswang sa kanila. Kinabukasan, maagang nagpunta sina Kapitan Nario kasama ang mga magulang ng mga binatilyong nailigtas nila ni Tatay Abito sa nagdaang gabi doon sa bahay nila ni Tata Dodo. Nagpapasalamat ang mga ito at kinilala pa ang matandang albularyo. Sagot naman nitong si Tatay Abito sa mga ito. Walang anuman ang mga bagay na iyon, Kapitan. Tulad ng aking sinasabi, tungkulin kong gampanan ang aking mga trabaho, lalo na kapag tungkol sa mga aswang at iba pang mga kababalaghan. Sa ngayon, kailangan natin na mag-iingat dahil napatay ko ang isa sa kanila. Sigurado akong gaganti ang mga ito. Pangako, Kapitan, bago ako umalis at tuluyang bumalik doon sa aming isla, titiyakin ko muna na magiging mapayapa na ang lugar na ito. Maraming salamat talaga, Abito. Sabihin mo lamang sa amin kung ano pa ang mga kakailanganin mo para maihanda namin agad. Sa araw na iyon, nakikilala na itong si Tatay Abito sa buong lugar ng sityo. Hinahangaan na ito ngayon ng mga tao, pati na ang mga kabataan na dati ay hindi naniniwala sa mga aswang. Bilib na bilib na ang mga ito doon sa matandang albularyo at nakuha na nitong si Tatay Abito ang respeto ng mga ito. Kinagabihan, binilinan na nitong si Tatay Abito sina Tata Dudo at Picto, pati na ang asawa at anak nitong si Tata Dudo na may gagawin siya para sa mga aswang. Binilinan niya na huwag nang lumabas ang mga ito at kung may marinig man ng mga kakatwang mga boses ang mga ito galing doon sa loob, huwag nilang pansinin na lamang ang mga ito. Tahimik na ang buong paligid ng sityo dahil nga kakatapos ng kapistahan at wala nang kasiyahan doon sa lugar, wala nang gumagala pa sa labas ng kanilang mga kabahayan. Punan pa na nakakatakot na ang presensya ng mga aswang sa kanilang sityo, kaya takot na takot na ang karamihan sa mga taong nandoon na lumabas sa kanilang mga bahay pagsapit ng gabi. Ilang sandali pa, may mga balat ng buko na sinunog itong si Tatay Abito.
Mayroon na ding mga palipad hangin na mga iniusal at inilatag itong si Tatay Abito. Nakaupo ngayon sina Picto at Tatay Abito doon sa puno ng mangga, malapit lamang doon sa pinaglibingan ng matanda doon sa napatay niyang aswang kagabi. Nandoon naman sa balkonahe ng bahay itong si Tata Dodo na binabantayan ang tatlong nakasinding kandila nitong si Tatay Abito doon. Ang isa pang bilin ng matandang albularyo, huwag hayaan na mamatay ang ilaw ng kandila nitong si Tata Dodo para manatili ang kanyang lakas kung sakaling magkakaroon man ng labanan kontra ang mga aswang. Ayon pa kay Tatay Abito, huwag matakot at mag-alala itong si Tata Dodo dahil may mga nakabudbod doon na mga asin at kalamansi sa paligid ng balkonahe, kaya hindi ito basta-basta na malalapitan ng mga aswang. Tahimik at iniiwasan nila ni Tatay Abito at Picto ang makagawa ng anumang ingay, kaya hindi na lamang nag-uusap ang mga ito, at kung mag-uusap man, halos pabulong na o paanas ang kanilang pag-uusap. Matyagang naghihintay na itong si Tatay Abito sa pagpapakita ng mga aswang. Sigurado talaga ang matandang albularyo na magpapakita ngayong gabi ang mga aswang na ito dahil sa kanyang ginawang mga usal at mga ritual. At batid talaga nitong si Tatay Abito na maghiganti ang mga aswang na iyon sa kanyang ginawang pagpatay sa isa sa kanilang mga kasamahan. Lumipas ang mga oras, pagsapit ng hating gabi, nakaidlip na itong si Picto. Ngunit itong si Tatay Abito, mariin pa rin itong nagmanman, at lumipas lamang ang ilang mga segundo, nakakaramdam na ng kakaibang mga presensya ang matandang albularyo at batid nitong si Tatay Abito na malapit na sa kanilang kinaroroonan ang mga aswang. Ginising na nito itong si Picto. Wika nitong si Tatay Abito, "Picto, gumising ka na. Nandyan na sila. Papalapit na ang mga aswang sa ating kinaroroonan. Bitbitin mo na ang itak mo." Pagkatapos nag-uusal itong si Tatay Abito ng mga orasyon na pampalinaw. Ngunit bago pa niya makita ang kinaroroonan ng mga aswang, may nasipat na siyang limang mga nilalang ang naglalakad galing doon sa kaloob-looban ng mga kakahuyan. At dahil mayroong sinag galing sa buwan, kita niya ang limang iyon at batid agad nitong si Tatay Abito na iyon na ang mga aswang na kanyang hinihintay.
Ilang sandali pa, bukod doon sa limang mga nilalang na naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan, may nasipat pang anim na mga malalaking uwak ang matandang albularyo na mabilis na nagpalipad-lipad doon sa itaas ng mga kakahuyan at lumipas lamang ang ilang mga segundo, papunta na ang lipad ng mga ito doon sa bahay nitong si Tata Dodo. Dumapo ang mga uwak na iyon doon sa isa pang manggahan nila ni Tata Dodo na nandoon sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Nang magising naman itong si Picto, mahigpit ang pagkakahawak nito ngayon sa kanyang itak at pinagmamasdan na din ang limang mga katao na naglalakad papalapit sa kanila. Ngunit wika nitong si Tatay Abito, "Picto, hindi lamang ang limang iyan ang mga aswang na nasa paligid. Mayroon pang anim na mga aswang ang nandoon sa manggahan at nag-anyong malalaking mga uwak ang mga ito. Humanda ka na. Huwag ka na lamang lumayo sa akin kapag nagkakaroon na ng labanan." Hinihintay nila ni Tatay Abito ang paglapit ng mga aswang at makalipas nga ang ilang mga minuto, nang tuluyang makalapit na ang limang mga aswang doon malapit sa kanilang kinatatayuan, wika agad ng isang matanda, "Ikaw ba ang albularyo na pumatay sa aming isang kasama kagabi? Ang lakas naman ng loob mo para kalabanin ang aming angkan. Hindi mo ba naisip ang maaaring kalalabasan sa lahat ng mga ito? Dinadamay mo pa ang lahat ng mga tao dito sa sityo. Pagkatapos ka namin na patayin, isusunod namin ang lahat ng mga tao sa lugar na ito." Ang sagot naman nitong si Tatay Abito na napansin agad na aligaga ang mga aswang na parang hindi mapakali ang mga ito. Ang tatlong kasama ng dalawang matandang aswang, napapansin nila ni Tatay Abito at Picto na panay ang kanilang mga kamot sa kanilang mga katawan na parang nakakaramdam ang mga ito ng sobrang pangangati. <laughs> "Nakakatuwa ka naman, matandang aswang. Ikaw pa ngayon ang mayroong lakas ng loob na magbanta at manakot. <laughs> Kanina ko pa kayo hinihintay. Kanina ko pa kayo gustong makaharap. Namumuro na ang mga kasamaan ninyo. Kaya sa tingin ko, kinakailangan na talagang mawala kayo sa mundong ito para maiwasan na mayroon pa kayong mabibiktimang mga inosenteng tao."
Sa narinig ng mga aswang, biglang umasab ang mga ito at umaangil. Samantalang itong si Tata Dodo, nasisipat na din niya ang mga nilalang na lumalapit doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Abito. Nakakaramdam na ng kakaibang kaba at pagkatakot itong si Tata Dodo. Ngunit mariin itong binabantayan pa rin ang nakasinding mga kandila tulad ng mahigpit na binibilin ni Tatay Abito sa kanya. Nakahanda na din ang kanyang itak kung sakaling may mga aswang man ang makakalapit sa kanyang kinaroroonan doon sa balkonahe. Ngunit tiwala itong si Tata Dodo na walang makakalapit sa kanya dahil nga doon sa mga nakabudbod na mga asin at kalamansi doon sa palibot ng balkonahe. Narinig na din ng mga ito ang pag-alulong ng mga aso doon sa unahan, pati na doon sa mga kabahayan na nandoon sa unahan ng bahay nila ni Tata Dodo. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Abito, bumalasik na ang hitsura ng mga aswang, angil ng angil ang mga ito, nagigil na mapatay sina Tatay Abito at Pikto. Kinuha na din nitong si Tatay Abito ang kanyang pamalo na gawa sa kawayan. Kinargahan na niya ito ng mga usal, pati ang kanyang mutya ng saging. Wika nitong si Tatay Abito, "Ngayon mga demonyo, wakasan ko na ang mga kasamaan ninyo." At pagkatapos wika nito doon kay Pikto, "Pikto, sumunod ka na sa akin." At pagkatapos agad nang tumakbo ng ubod ng bilis ang matandang albularyo na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit na ito doon sa mga aswang at agad na nagpapakawala ito ng mga pag-atake ang matandang albularyo na sobrang ikinagulat ng mga kampo ng demonyo. Agad na pinagpapalo nitong si Tatay Abito ang bawat maabot ng mga aswang. Ngunit ang dalawang matandang aswang agad na gumawa ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na pamako na nagiging sanhi para mapatigil sa pagkilos sina Tatay Abito at itong si Pikto. Sinamantala na iyon ng mga aswang, agad na nilang dinaluhong ng mga pagkalmot ang dalawa. Ngunit bago patamaan sina Tatay Abito at Pikto, nabasag na nitong si Tatay Abito ang mga pamakong usal ng mga aswang at agad na nagpakawala na din ng mga pag-atake itong si Tatay Abito na naabot agad niya ng mga pagpalo ang isang matanda at pagkatapos nahawakan pa niya ang isa pang aswang at hinila na niya ito. Pagkatapos itinumba niya ito doon sa lupa at pinagpapalo.
Hindi na tinigilan pa ito ni Tatay Abito hanggang sa tuluyan ng hindi na ito gumagalaw. Gulat na gulat ang mga aswang at hindi makapaniwala ang mga ito na ganon kabilis na nawasak ng matandang albularyo ang kanilang mga ginagawang mga usal na pamako. Nakikitaga na din itong si Picto na nagiging sanhi para mapapaatras ang mga aswang. Sa mga sandaling iyon, napakabilis na din na bumulusok ng lipad ang mga aswang na nag-anyong mga uwak doon sa puno ng mangga. Papunta ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Abito at Picto. Kitang-kita din ang mga ito nitong si Tata Dudo. Ngunit apat lamang sa mga uwak ang papunta doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Abito. Dahil ang dalawa sa mga ito kay Tata Dudo papunta at walang kamalay-malay itong si Tata Dudo na mayroon ng dalawang mga aswang ang gumagapang doon sa kanilang bubungan. At papunta ang dalawang mga aswang na ito doon sa kinaroroonan ng balkonahe nitong si Tata Dudo. Sa mga sandaling iyon, napansin na rin ito ni Tatay Abito. Ang inaalala lamang ngayon ng matandang albularyo, hindi niya maaring iwan agad doon itong si Picto. Sigurado siyang kukuyugin ito ng mga aswang. Sa tingin nitong si Tatay Abito, hindi naman agad makakalapit ang mga aswang na iyon kay Tata Dudo dahil nga sa mga pangontrang nandoon sa paligid ng balkonahe. Ang kailangan lamang niyang gawin, patayin ang mga aswang na nandirito. Dalawa na ang napatay nitong si Tatay Abito, kabilang na ang isang matanda sa mga ito. Samantalang tinamaan naman nitong si Picto ang isa doon sa mga aswang ng mga pagtaga. Nang dumating doon ang apat na mga malalaking uwak, agad na nagpalit na ang mga ito ng anyo sa pagiging mga aswang. Pagkatapos sumingasing agad ang mga ito na umatake doon sa dalawa. Nagpapakawala din ang mga ito ng mga pagkalmot. Sinalubong naman agad nitong si Tatay Abito ng mga pagpalo ang dalawa doon sa mga aswang na nagiging dahilan para mamimilipit agad ang mga ito dahil sa sobrang sakit. Ngunit nahagip naman itong si Picto at tinatamaan na din ito ng ilang mga pagkalmot ng mga kalabang aswang. Kaya napasigaw na din ito, lalo na nang simulang hilahin na ito ng dalawang mga aswang na siyang nagiging dahilan para tuluyang matumba na sa lupa itong si Picto na hila-hila na ng mga aswang ang kanyang katawan. Maagap naman na nagbato ng mga usal itong si Tatay Abito at biglang naglaho na lamang ito doon sa kanyang kinatatayuan at agad na nasundan ang mga aswang na humihila at may dala kay Picto. Wika nitong si Tatay Abito na galit na galit.
Bitiwan ninyo ang isang iyan, mga demonyo! At pagkatapos wala nang inaaksayang sandali ang matandang albularyo. Agad nang nagpakawalang muli ito ng mga pag-atake at mga pagpalo gamit ang kanyang pamalong kawayan na nagiging sanhi para mabitiwan ng mga aswang sa pagkakahawak itong si Picto. Nagsisigaw din ang mga aswang na parang mga kinatay na mga baboy ang boses ng mga ito dahil na rin sa sakit ng kanilang nararamdaman. Sa bawat tama kasi ng pamalo nitong si Tatay Abito sa kanilang mga katawan, mag-iiwan ito ng mga lapnos at matinding pagkapinsala. Habang inaatake din ang mga ito ni Tatay Abito, panay din ang mga ginagawang usal ng matandang albularyo para mapahina ang lakas at liksi ng mga aswang, hanggang sa tuluyan ng napatay ng matandang albularyo ang dalawang mga aswang. Wika agad nitong si Tatay Abito, "Tumayo ka na, Picto, at pulutin mo ang itak doon sa lupa. Kailangan natin na makabalik doon malapit sa bahay ni Dodo." Agad naman na tumalima itong si Picto at pinulot ang itak nitong nabitiwan na nandoon sa lupa sa kanilang unahan. Habang itong si Tatay Abito, nakipaglaban na din ito doon sa mga aswang na sumusunod sa kanila. Agad na napatay pa ng matandang albularyo ang isang aswang nang tamaan niya ito doon sa ulo ng mga pagpalo. Narinig naman ni Tatay Abito na nag-uusal ng orasyon ang natitirang matandang aswang, kaya ang ginawa ng albularyo, gumagawa din agad ito ng mga pangontrang usal para agad na mabasag ang mga ginagawang usal ng matandang kalaban. Pagkatapos, hinila ng matanda ang isa pang aswang nang maabot niya ito at wika nito agad kay Picto, "Picto, ikaw na ang bahala sa isang ito." At pagkatapos inatake na nitong si Tatay Abito ng mga pagtaga ang matandang kalabang aswang na muling nagulat dahil agad na nakontra ng matandang albularyo ang kanyang ginagawang mga usal at hindi niya ito inaasahan. Hindi pa nga nito naibato at nailatag ng matandang aswang ang kanyang mga usal, nagawan na ito ng paraan ng kalaban na albularyo. Sa naramdamang galit naman itong si Picto, agad na dinaluhong nito ng mga pagtaga ang isang aswang.
na tinamaan naman sa iba't ibang parte ng katawan. Angil na lamang ito ng angil habang patuloy na tinatamaan itong si Picto. Hindi kasi ito makakilos ng mabilis dahil na rin sa usal na pampahina ni Tatay Abito na ibinabato sa mga ito. Nagiging dahilan iyon para tuluyan na mapatay ni Picto ang aswang. Samantalang nakipagpalitan din ng mga pag-atake itong si Tatay Abito doon sa natitirang mga aswang na makalipas lamang ang ilang mga sandali, tuluyang napatay na din niya ang mga ito. Tanging ang isang matandang aswang na lamang ang kanyang kaharap ngayon. Muling wika nitong si Tatay Abito. Tumakbo ka na, Picto! Tulungan mo si Dodo doon sa may balkonahe dahil mayroong dalawang mga aswang ang papalapit sa kanya. Ako na ang bahala sa isang ito. Ako na ang bahalang tumapos sa aswang na ito. Wika din itong si Tatay Abito doon sa matandang aswang. Paano na ngayon yan? Nasaan na ang sinasabi mong patayin mo ako? Nag-iisa ka na lamang. Ngayon, ipapatikim ko sa iyo ang kalupitan at hindi na kita hahayaan na mabuhay pa, demonyong aswang.